Hello mga kabunsuan! Welcome back to my channel. Ayan, pero bago ang lahat, gusto ko muna kayong batiin ng magandang magandang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat mga kabunsuan, saan man sulok kayo ng mundo na roon ay happy happy lang. So ito na nga mga kabunsuan, may gusto lang po akong liwanagin doon sa post ko, doon sa T-Bats, na kung saan mga kabunsuan pinagfiestahan po talaga itong post ko na ito. So meaning to say mga kabunsuan, marami po talagang guilty sa nangyayari pagtatraidor nila sa ating Bunso Mygz Molino tungkol nga sa mga defenders or ex-defenders na hindi nga nakapasok doon sa Singapore, Singapore na kung saan ginanap ang event ng ating Bunso Mygz Molino dahil nga sa ginawa ni Tatay Jeth na hindi pagpapasok o pagpasok sa kanila mga defenders. So ganito po yan mga kabunsuan. Kung ako ang manager at medyo nasasapawan na rin ang aking talent, uh, eh nga si Bunso Mygz Molino, no? Kasi pansinin natin mga kabunsuan, real talk na po tayo ngayon. Sino ba ang talagang sinusuportahan natin? 'Di ba dapat defenders at Bunso Mygz Molino? Kaya lang yung iba talaga nakafocus na sa mga defenders. At hinahayaan nga lang ito ng ating Bunso Mygz Molino kasi gusto nga rin niyang makatulong. Pero sa iba, ito nga mga kabunsuan, no, sa post ko na yan, sa nangyaring yan, no, binigyan na agad nila ito ng malisya kung bakit nga ganun ang ginawa ng ating Tatay Jeth. Kasi nga mga kabunsuan, parang business nga lang din yan. Swerte nga pa tayo kasi mabait sila nung mga time na inaalaw ang mga mga vloggers o mga defenders, mga kabunsuan na mag-live. Pero sa totoo lang mga kabunsuan, sa iba, sa mga ibang event na ganyan, pinagbabawal muna ang mag-live dahil hindi pa nakakapag-post ang talent. Okay? So ganito lang yan. Uh, alam niyo yan mga kabunsuan, vlogger, vlogger no? Vlogger din. Kaya minsan tayo na ma-misinterpret natin yung mga kagaya niyan. Kunting sabi lang ni Tatay Jeth, o bawal, bawal. Kasi hindi mo maiwasan mga kabunsuan na pag pinapasok ang mga yan, magla-live agad ang mga yan. Kasi minsan matitigas din ang ulo natin, no? Pag sinabi nating bawal, ginagawa pa rin natin. So ang ginagawa lang ni Tatay Jeth, ginawa lang niya yung tama. Kasi nahalata niya na pagdating sa mga views na nila, wala na kasi na, na, nakapag-live na yung iba eh, tapos na eh. So naiintindihan niyo ba mga kabunsuan kung kayo ang nasa katayuan ni Tatay Jeth, manager, okay? Tapos yan si Bunso Mygz Molino. Pagdating sa, sa post na nila, wala nang nanonood kasi nandun na sa mga defenders. Kaya mga makabunsuan, sa ginawa nila, no? Sa ginawa ni Tatay Jeth, ako naiintindihan ko yun. Pero minsan lang ginawa ni Tatay Jeth lan, ni Tatay Jeth yan, pero todo wala na kayo. Tapos ang dami nang nagsisialisan kasi tama nga, tama nga naman, pinapunta-punta pa sila. Tapos, so ito na nga mga kabunsuan, pinapunta sila, libre yung ticket.
O pwede naman, o pasensya na, pasensya na kung talagang kabunsuan ka, kung talagang mahal mo si Bunso Mygz Molino, eh di ba makakaintindi ka? O kausapin mo si Tatay Jet, bakit hindi nyo kami pinapasok? May ticket kami. Sana sinabi, pero bakit kailangan mong ipagsabi pa dito sa social media lahat? Pwede namang pag-usapan ng mga yan, 'di ba? So ito lang yung nasasabi ko, kunting respeto lang din, utang na loob din. Kasi sa totoo lang, real talk po tayo. Nung nandito kayo sa kabunsuan, ang dami nyo din namang, namang na, na ano dito, no, nakuha, libre, mga tickets, mga pa-package dyan, pa-box dyan, kabunsuan ang mga yan. Pero sa isang, totoo nga naman yung kasabihan mga kabunsuan, na isang pagkakamali mo, nakita na lahat, no? Sa mga tamang ginawa mo, isang pagkakamali mo lang, nakita na lahat ng kamalian mo, 'di ba? Tapos bubuo na kayo ng community nyo na aagawan nyo pa yung ating Bunso Mygz Molino. Nasaan ang utang na loob doon? Nasaan yung sinasabi nyong suporta nyo na talagang pinaglaban nyo siya hanggang dulo pero isang pagkakamali lang, 'di ba? So plastic ang tawag doon. Bakit ganon kadali? Bakit ganon kayo kadali bumitaw? So ibig sabihin, wala rin kayong pinagkaiba sa mga ibang nanghimasok tapos bumuo rin ng team. Nung nakakuha na ng mga supporters na mas marami ng mga sumusuporta sa kanila, eh tumiwalag na at bumuo nga ng sariling team. At ngayon mayroon na kayong mga pa, uh, vlogs na kung saan dito mga kabunsuan ay parang uh, susulutin na naman itong mga sponsors, no? Kasi may mga parang mag-uumpisa ulit sila sa charity vlog. Yun ang napansin ko. So ito mga kabunsuan, gising nga kayo mga kabunsuan na sino ba talaga ang susuportahan ninyo. Ngayon, it's your choice mga kabunsuan. Sabi nga nila, mag-stay ang mag-stay kahit iinan lang yan basta totoo, 'di ba? At isa lang ang pakiusap ng ating Bunso Mygz Molino. Ito lang yung masakit talaga kay Bunso Mygz Molino at napaiyak. Yung wag idamay ang kanyang nanay dahil no, sa, mulat sa pool hindi nyo kilala ni, si Nanay Belen. Hindi nyo alam kung ano yung mga pinagdaanan ni Bunso Mygz Molino at ang pagmumura na yan. Sana magets ninyo yung sinabi ni Bunso Mygz Molino na ang nanay niya mismo mula pagkabata hindi yan nakatikim ng mura, 'di ba? Which is ito mga kabunsuan ngayon namumura ang ating Bunso Mygz Molino, 'di ba? Pero hindi niya natikman. Anong sakit 'yun? Hindi mo na, hindi ka nakatikim ng palo, hindi ka nakatikim ng mura mula pagkabata sa magulang mo. Pero sa ibang tao mo ito matitikman, 'di ba? Sa ibang tao mo ito maririnig. Alam naman natin lahat mga kabunsuan, natahimik lang ang ating Bunso Mygz Molino, lahat ipinagpapasa Diyos na lamang niya. Pero itong nangyayari ngayon sa pan- pagdamay nila kay Nanay Belen ay talagang hindi po ito matanggap ng ating Bunso Mygz Molino. Sabi nga niya mga kabunsuan, okay lang ako na yung i-bash ninyo, ako, okay lang ako na yung uh, gawin yung masama, wag lang idamay ang nanay niya dito. Kasi mga kabunsuan, no, lahat na nga nadadamay.
Pamilya ng ating Bunso Mygz Molino, which is, ano ba ang ginawa ni Bunso Mygz Molino sa inyo? Ano ba yung ginawa niya na bakit galit na galit kayo kay Bunso Mygz Molino na pati, pati siya ay murahin niyo na, 'di ba? Bakit? Anong ginawa niya sa inyo? 'Di ba? Lahat naman ng events niya, nagpapasalamat naman siya. Lahat ng events niya, pero ito lang na event, mga kabunsuan, no? So ito yung pagkakataon kasi nila eh. Ito yung pagkakataon nila na tumiwalag. Tumiwalag sa kabunsuan para kasi nakaagaw na nga sila ng atensyon ng mga karamihan na oh, mas malaki na, mas mataas na yung views natin. Pwede na tayong ano, magtayo ng sarili nating community. Marami na tayong supporters. Pero hindi nila alam, mga kabunsuan, saan ba nanggaling? Saan ba kayo nanggaling? Bakit kayo nandyan sa kinalalagyan nyo ngayon? 'Di ba? Sana inisip nyo kahit konting utang na loob man lang. Hindi yung ngayon aalis kayo tapos kakalabanin nyo pa si Bunso Mygz Molino. Nasaan yung utang na loob na sinasabi? Sa bagay, sa ngayon mga kabunsuan, uso na talaga ang walang hiyaan. Kaya nga 'di ba mga kabunsuan, tahimik lang ang ating Bunso Mygz Molino sa mga bagay na yan. Pinagsasa Diyos na lang niya ang lahat. Kasi kung hindi ka talaga lumingon sa pinanggalingan mo, hindi ka talaga makakarating sa paroroonan mo. Tandaan natin yan mga kabunsuan. Kaya kunting utang na loob din naman, pagtanaw ng utang na loob. Kasi hindi nyo naman natamasa ang ganyan, 'di ba? Yung pagpasok sa kabunsuan, doon naman kayo sumikat eh. Kasi nga ang dami ng supporters ni Bunso Mygz Molino. Dito nga kung sino yung susuporta kay Bunso Mygz Molino, subscribe agad. Aminin man natin, totoo yan. May pa-GCash pa. Hanggang sa nagka-sponsors na din kayo. Ang swerte nyo, di ba? Pero bakit ah, ganyan pa yung isinukli nyo sa ating Bunso Mygz Molino? Binagsak tapos iniwan sa ere. Yun lang masasabi ko. Kaya intindihin ninyo naman si Tatay Jet as a manager. Pati nga si Tatay Jet eh, di ba? Wala nang views. Kasi nga, sa ginagawa ng mga nag nanghimasok na ito na mga traidor pala, hindi pala totoo. Kasi isang pagkakamali lang nila, ayun, wala na agad, walwal na agad sa social media. Hindi matatapos yan. Pustahan tayo. Kasi nga vlogger eh. Pero sana naman, mga kabunsuan, mag-intindihan naman tayo sa lahat ng bagay. Wag lang puro kayo.